Sa ulo ng balita, ang bagong coastal station ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay nagsisilbing base para subaybayan ang mga dayuhang sasakyang pandagat para sa layuning pagsamahin ang iligal na kontrol nito sa Pag-asa Island o ang Zhongye Dao ng China, gayon din upang matugunan ang interes ng US sa rehiyon. Binanggit ng Philippine Coast Guard na ang bagong tatlong palapag na pasilidad ay nilagyan ng advanced na teknolohiya kabilang ang radar, automatic identification, satellite communication at coastal camera. Sa isang kamakailang pagbisita sa isla, si Eduardo Año, ang tagapayo ng pambansang seguridad ng Pilipinas, ay inakusahan dahil sa hindi pagsunod sa internasyonal na kaayusan, sa tuntunin ng batas dahil daw sa iligal nitong pag-aangkin sa mga island na sakop ng South China Sea. Nagtayo rin ng isang bagong istasyon ng Coast Guard ng China sa Zhongye Dao sa South China Sea at ito raw ang nagsisilbing taga-subaybay sa mga dayuhang sasakyang dagat na dumadaan, kabilang ang China, bilang bahagi ng paghahanda nito sa pagsasagawa ng cognitive warfare laban sa China. Sinabi rin ni Chen Xiangyao, isang direktor ng World Navy Research Center sa National Institute for South China Sea Studies, ang tinatawag na cognitive warfare ay upang mangalap ng impormasyon tungkol sa kalaban at ilantad ang mga ito upang bigyan ng pressure ang kalaban sa pamamagitan ng pampublikong opinyon. Sinabi rin ni Mao Ning, tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, sa isang press briefing noong ika-16 ng Oktubre na ang Zhongye Dao ay teritoryo ng China. Iligal na sinakop ng Pilipinas ang Zhongye Dao, na seryosong lumalabag sa soberanya ng China. Wow mga kabayan, ang Pilipinas pa raw ang sinabihan na iligal sa pag-angkin ng sakop ng China. Ano kaya ang masasabi niyo rito? Paki-comment sa baba. Binanatan rin ni Chen ang US na ang pagtatayo ng Pilipinas ng bagong istasyon ng Coast Guard sa Pag-asa Island o Zhongye Dao ng China ay tiyak na suportado ng US, dahil nagsisilbi ito sa pangkalahatang US Indo-Pacific Partnership para sa Maritime Domain Awareness, na naglalayong magtatag ng network o Interagency Maritime Intelligence Collection sa rehiyon ng Indo-Pacific sa pamamagitan ng kombinasyon ng dagat at tubig, at mga paraan ng hangin at kalawakan. Anuman ang lumalalang tensyon sa lugar, ang Pilipinas kamakailan ay aktibong nag-aanyaya sa mga bansa na palakasin ang pakikipagtulungan sa depensa sa rehiyon. Sumang-ayon ang Pilipinas at France na simulan ang mga talakayan para sa isang kasunduan sa pagtatanggol na magbibigay daan sa mga pagbisita ng tropa. Matandaan na dati pa ay mag-away na ang bansang France at China noong August 1884 hanggang April 1885 sa Battle of Fuzhou na tinawag itong Sino-French War, kung saan 9 na barko ng China ang nalubog sa wala pang isang oras, kabilang ang corvette Yangwu, ang punong barko ng Fujian Fleet. Ang mga pagkalugi ng Chinese ay maaaring umabot sa 3,000 patay, habang ang pagkalugi ng Pranses ay minimal.
Matagumpay na naalis ni Courbet ang Min River patungo sa open sea, na sinira ang ilang baterya sa baybayin ng China mula sa likuran habang dinadala niya ang French squadron sa Minan at Jinpai Pass. Ang Pilipinas ay mayroon ng katulad na mga kasunduan sa US at Australia, at ito ay sumang-ayon din na simulan ang negosasyon sa Japan sa naturang kasunduan. Sa pamamagitan ng paghingi ng suporta mula sa mga panlabas na puwersa, nilayon ng Pilipinas na bigyang katwiran ang iligal na pag-uugali ng China dahil sa pagkuha sa mga isla ng Pilipinas sa tubig upang ilipat ang kapangyarihan sa kanila. Nagbabala pa si Chen na hindi ito makikinabang sa Pilipinas maliban sa tila pagkuha ng diplomatikong mapagkukunan at ang pag-imbita sa mga panlabas na puwersa ay magpapalaki lamang ng mga tensyon sa rehiyon at magpapataas ng gastos ng Pilipinas sa mga operasyong pandagat, at higit sa lahat, ito ay nawawalan ng magandang relasyon upang magsagawa ng mapagkaibigang dialogo sa China upang malutas ang mga alitan. Higit pang mga bansa na naghahangad na igiit ang kanilang sariling geopolitical na interes at naglalaman ng impluwensya ng China sa rehiyon ay malamang na sumali sa inisyatiba ng Pilipinas. Bukod pa rito, mula noong simula ng 2023, paulit-ulit na lumikha ang China ng mga tensyon sa karagatan ng Ayungin Shoal o Renejao ng China. Sinabi pa ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas na nagkusa siyang makipag-ugnayan sa Vietnam, Malaysia at iba pang bansa, umaasang mapag-usapan ang posibilidad na magkaroon ng bagong Code of Conduct sa West Philippine Sea maliban sa China. Kaugnay nito, sinabi ni Wu na ang pagtatangka ng Administrasyong Marcos na magsimula muli ay magdudulot lamang ng pagkakabaha-bahagi sa ASEAN. "The Philippines has gone off course and is a bit naive," Wu said, adding he predicts that the Philippines is likely to continue its risky behavior for a while. Mula sa piniling gawin ng gobyerno ng Pilipinas sa tubig, ang patakaran nito sa West Philippine Sea ay nagsisilbi lamang sa bahagi ng pambansang soberanya sa tahanan at sa estratehikong pagsasaayos ng US, sa halip na pagsilbihan ang pambansang interes ng Pilipinas mismo. Sa ibang balita, aabot sa 3 tao ang namatay at 9 na iba pa ang nasugatan matapos ang pagsabog sa isang university gymnasium sa Southern Philippines. Naganap ang pagsabog sa isang Catholic Mass Service sa Mindanao State University sa Marawi City noong Linggo. Kinundena ni Lanao del Sur Province Governor Mamintal Alonto Adiong Jr. ang pambobomba.
Binigyang diin niya na ang pag-atake ng mga terorista sa mga institusyong pang-edukasyon ay dapat kondenahin. Wala pang malinaw na indikasyon kung sino ang responsable sa pagsabog, ngunit sinabi ng pulisya na susuriin nila ang posibleng pagkakasangkot ng mga militanteng Muslim, na mayroon pa ring presensya sa rehiyon sa kabila ng mga taon ng opensiba ng militar at pulisya. Matatandaan na ang Marawi ay inatake din ng militanteng grupo na Maute noong May 2017. Ang grupong Maute, na kilala rin bilang Islamic State of Lanao, ay isang radikal na grupong Islamista na binubuo ng mga dating gerilya ng Moro Islamic Liberation Front at mga dayuhang mandirigma na pinamumunuan ni Christian Lucky Saligumba, ang sinasabing nagtatag ng isang Dawlah Islamiyah, o Islamic State, na nakabase sa Lanao del Sur, Mindanao.